Ito po, magandang pag-usapan po, ano? Ito hong panawagan po ngayon, mga kabida, ng mga kritiko dito ho sa pag-remand po, mga kabida, no, ng a Senate Impeachment Court dito ho sa Articles of Impeachment, ano? Diyan po sa House of Representatives. Nanawagan po sila po ngayon ng uh, people power, ano? Pumunta sa daan at magsalita laban ho dito sa ginawa ho ng Senate Impeachment Court. At uh, iilan ho dito, mga kabida, ito hong Magdalo at ito hong si dating Senador Antonio Trillanes the fourth, ano? Eto, babasahin ko lang po, ano? Ito hong balita mula sa The Manila Times. Ang sabi po nila dito, Senate slammed for act of treachery on unconstitutional decision versus Sara impeachment complaint. Ayun. Ito, babasahin ko lang po yung kanila pong balita, mga kabida, no? The decision of the Senate sitting as an impeachment court to remand the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte to the House of Representatives was constitutionally troubling without legal basis and a big treacherous act against the people, according to groups and individuals who monitored the proceedings on Tuesday. At the same time, some called on people to take to the streets and on social media to express their anger against the senators for letting their cowardice get the better of them. Magdalo Representative Gary Alejano, who was among the original petitioners of the impeachment complaint, said the ruling of the Senate uh, senator judges was not only pre-procedurally questionable but constitutionally troubling. The Senate and the House are co-equal branches in our bicameral Congress. The House has already fulfilled its constitutional mandate by transmitting the verified impeachment complaint. The matter is now squarely within the Senate's jurisdiction to hear, try, and decide, Alejano said in a statement. To send the complaint back is, in effect, passing the ball when it is no longer theirs to play. It undermines the integrity of the process and raises the dangerous precedent that a co-equal chamber can dictate or delay the work of another, said Alejano as he urged the Senate to rise to the occasion not as protectors of political allies, but as defenders of the Constitution and of public accountability.
The people deserve a fair and transparent impeachment trial, not a political maneuver to escape it. Ang sabi po dito ni former uh, Senator Antonio Trillanes, former Senator Antonio Trillanes the fourth called on the people to push the Senate in continuing the impeachment trial to hold Sara accountable for her crimes. We also need to get involved in the upcoming street protest and raise our voices on social media. Let's make our feelings known to the senators, he said in Filipino. Ayan. So, yon, nananawagan po sila ng people power ho dito, mga kabida, no? Eh, ang tanong ho dito, sinong makikinig po sa kanila, ano? Wala naman nakikinig ho dito sa kanila, no? Lalong-lalo na po ito hong uh, si Senator Trillanes po, mga kabida, no? Hindi nga niya mapanalo yung kanyang sarili ho doon po sa kanyang hong mga labanan, ano? Okay? Ilang beses na po yung uh, tumakbo, mga kabida, pagka-senador, tapos uh, pagka-mayor, yung latest, ano? Hindi ho nanalo eh. Meaning, hindi ho pinapakinggan po ng taong bayan, mga kabida, no? Ito hong si Senator Trillanes. Tapos ngayon, nananawagan ho sila na sa mga tao to take action. Okay? Dito ho sa ginawa po ng Senado, ano? Oh. Now, ang problema kasi dito ho sa opposition, ano? Eto, magandang pag-usapan po ito, ano? Ang problema lang kasi dito ho sa opposition, pag hindi ho nila makuha yung kanila pong gusto, eh kaagad uh, gustong pumunta sa kalsada. Okay? Magdadabog sa kalsada, ano, mga kabida. Gagamitin ang term na taong bayan. Eh, ang unang tanong po dyan, sino yung sinasabi ho nilang taong bayan? Ano? Eh, alam naman po nila siguro na hindi ho sila majority eh, mga kabida. Yung sinasabi ho nila na uh, ito po yung gusto po ng taong bayan na magkaroon po ng impeachment. Sino nagsabi? Yung survey? Yung survey na nagsabi po na gusto ho nila ito hong impeachment laban ho kay Vice, uh, Vice President Sara Duterte. Eh malinaw po na sukatan yung election po, hindi ho yung surveys, ano? Okay? Diba? Yung election. Malinaw po. Kasi kung hindi ho gusto ng taong bayan, ito hong mga Dutertes, lalong-lalo na po ito hong si Vice President Sara Duterte, eh sana yung lahat pong mga inendorso po niya, eh talo sana. Eh problema, nanalo eh. Okay? Nanalo po, ano? Oh. Sino yung mga nanalo hong mga inendorso po? Mga mabibigat po yon, ano? Mayor po ng Maynila, gobernador po ng Cebu, okay? Of course, Davao. Sino po yung mga tinalo po ng mga inendorso po ni V P Sara, mga kabida? Manix Dalipe of Cagayan, oh, no, Zamboanga. Okay?
Oh, Quimbo, uh, Stella ng Marikina. Sinong nanalo po doon? 'Di ba? Si ano, si uh, Mayor uh, anong tawag po dito? Teodoro, di ba? Oh. Sino pa yung iba pang nanalo po, mga kabida, na mga inendorso po ni V P Sara? Kasi kung ayaw po talaga ng taong bayan doon po kay V P Sara, kahit anong sabihin po ni V P Sara, kahit sinong inendorso po ni V P Sara, hindi ho makikinig ang taong bayan po doon. Ano? Yun yung malinaw po. Okay? Tapos gagamitin po ng oposisyon ito hong taong bayan. Eh, ilan naman yung taong bayan na sinasabi po nila, no? Diba? Malinaw po yan. Ilang beses na po silang tumakbo dyan. Kung nakinig man taong bayan sa kanila, wala. Huwag nila pong gamitin ito hong term na taong bayan kasi hindi lang po sila ang taong bayan eh. Yung sinasabi po nilang taong bayan po mga kabida, eh kanila lang po yun. Mga kaalyado po nila yun. Hindi po yung mga taong bayan na sumuporta doon po sa mga Duterte. Eh mas marami yung mga sumuporta po sa mga Duterte po mga kabida, no? Tapos idadamay ho nila dito ho sa kanila hong kalukuhan, ano? Okay? Sinasabi po nilang lumabag sa batas, lumabag sa saligang batas, ito hong Senado. Ano? Sino ba sila na magsasabi niyan? Are they legal experts? Itong si Trillanes, ito hong si Alejano, are they legal experts? Na sasabihin po nila na lumabag ang Senado po mga kabida sa saligang batas, ano? Mismo na ang uh, framer, isa sa mga framers po ng Constitution po natin at may akda ng impeachment provisions mga kabida dyan po sa ating saligang batas, ang nagsabi na wala hong ginawang labag sa, sa ating saligang batas ito hong Senado. Ano? Within the bounds of the nineteen eighty-seven Constitution, yung ginawa ho ng Senado bilang impeachment court mga kabida. Malinaw po yun sa sinabi po ni Justice uh, uh, Adolf Azcuna. Ano? Okay, sino po si Justice Azcuna? Eh, simple lang po yun. Uh, framer lang po yun ng ating saligang batas. Ano? Tsaka pangalawa po, the principal author of the provisions ng impeachment po sa ating saligang batas. Okay?